Tingnan ko nga kung may ano, baka mahulog.
Pang party-parting baso.
Baka mahulog.
Ang lalaki ng ano, bukol ni Papa. Parang sibuyas, Papang.
Oo, parang sibuyas. Oh.
Mumula.
Parang siyang sibuyas.
Parang sibuyas na yung pula.
Mm.
For sale. <laughs> Sibuyas na pula.
Sibuyas. Mm.
Sila Bong Go rin nagaganyan ah.
Sino?
Si Bong Go, hindi ba isang senador?
Oo, senator.
Di ba yung pinahubad sila, may mga bilog-bilog siya sa katawan.
Mm-hmm. Yeah.
Wala naman nanonood sa'yo.
May, eh wala na ngayon. Kanina mayroon.
Anong nangyari kay Sara no? Naging ano, paso.
Naging,
Ang dami nilang inano pala ng pera.
Si Sara, naging ano ni Marcos kalaban na.
naging pasaw.
Mm, kasi gusto niyang magpresidente.
Pasaway na Sara to. Bilib ako dati eh.
Hindi, malakas sila sa pera.
Malakas ay ano, malakas yung Duterte sa pera,
Ha?
Malakas sila sa pera.
malakas kumasok. Ngayon ko lang na ano.
Ngurakot.
Si ano nga, fifty-one billion yung ano ni Pulong.
Mangurakot, oo nga. Oo, si Pulong pa lang yun.
Kay Pulong na karaan. Pas, grabe, billion talaga, hindi million, billion.
Mm-mm.
Si Sara, ang gusto ng pondo, ang laki.
Sin nauto-uto tayo ni Duterte.
No, na, na, ano lang, na, bilib ako sa Duterte ngayon. Parang,
Mm-mm, pati ako noon talagang solid.
wala na yung ano ko sa Duterte. Pasaway, Duterte na. Maano pala.